Si Giancarlo, si Palay. Hi man. Hi man. Namin deliver.
Shopee.
Shopee.
Ha?
Yan eh.
Kaya kibaw na ka?
Di pa. Oh, O, gina ni mama niya.
Ha? Nga.
Kabaw kabawon sa bukan ba?
Ay.
Naka-box man? Yes, sir. Able?
Happy birthday.
Happy birthday.
Nooy munting batang inaakay.
So, kini nga surprise gikan ni sa imong mama from Pampanga. Na siya gipadala na puto, lumpia pansit, chocolate bouquet of cake. Then, happy birthday.
Manok.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nakatayo sa
Birthday sa'yo, nak. Sana magustuhan mo ang munting regalo ko sa'yo. At unang-una, nagpapasalamat ako dahil hindi mo pinabayaan ang iyong pag-aaral at proud ako sa'yo dahil matalinong bata ka. Then, <clears throat> salamat sa at pasensya sa palaging wala ako sa tabi niyo, lalo na sa araw ng iyong kaarawan. Lagi akong wala sa tabi mo. At pasensya na din na kasi laging busy si mama sa trabaho kaya wala ako palagi sa tabi mo. Pero ito lang laging tatandaan mo, mahal na mahal ko kayo ni Kuya. At <clears throat> kahit napapagod si mama sa trabaho, kinakaya ni mama para sa iyo at para sa Pag-aaral ninyong dalawa ni Kuya.
Salamat, aking nanay. Wala akong sapat na salita.
Ikaw, birthday message mo sa imong igsoon.
Ah, ang ko lang message kay di mo pasaway. Kurang na ka. Mura na akong message kay puhon wala na ko diri ah. Mura gid ako ah, di ko paugtas.
Okay. Ikaw ma, Lola. Sa sulti mo sa imong apo.
Ah, magbinutan lang siya kay eskwela na ba sila. Mara bari lang yun ka nag man.
Okay, mga ito lang. Ikaw, ma'am. Sulti mo. <laughs> Hilak na, Lola. <laughs> Ah, sige, sige. Masulti mo sa imong mama.
Ah, ma, salamat sa kaning gamay na kuan mo, pero para sa ko dako na kayo. Nya. Unta taga kapag may lawas sir sa imong trabaho niya. Unta moabot ang panahon na kaubang ka pa namo dugay pa. Nya, salamat po sa akong mga apuhan, kuya, kay nasa sila pirmi sa kuha. Daplin.
Kasi masulti mo sa imong kuya nga di ko na magpasaway.
Ah, ako lang nang kuno ako nang tumanon ninyong gusto sa kuha. Salamat.
Pag-ibig.